So yun na nga, no? Panibagong araw, panibagong vlog. Siyempre, may bago tayong bili. Ayun, no? Brass manifold gauge. Isang set na yan. Pang-refill natin sa kotse para makatipid. Pwede rin yan sa uh, aircon ng bahay. Uh, adapter lang bibilhin dito. Ayun, no? Adapter. Mayroon na rin akong tangke niyan, yung maliit na tangke. Kaya malaki na matitipid ko nito. So yun, ayun, oh. May nakalagay pa rito, oh. Ayan, oh. No video, no return, no refund. So ibig sabihin, kailangan naka-video bago bubuksan. Eh naka-vlog ako. Eh may ebidensya ako. Okay. So ayan. Maganda yung pagkaano niya. Walang yupi yung karton. Kasi naka-bubble wrap siya eh. Ayan, oh, walang yupi. Kaya malamang goods to. So yun, maraming salamat daw sa rider. Ang bilis. Kagabi ko lang to, ay kahapon lang ng hapon ko to in order eh. Dumating agad ngayon, umaga. Ano pa lang ngayon, alas diyes pa lang eh. Ang bilis ng ano. Ang bilis ng deliver ng Lazada. Alright. Tara, buksan natin. Ayun, oh. Alright. Parang very good to ah. Meron na rin akong nabili nung nakaraan nito eh. Naiwan ko lang sa probinsya. Medyo mataas yung pagkabili ko nun. Mahigit isang libo. Eh ito, ano lang, limandaan mahigit. Kulang-kulang six hundred. Isang set na siya. Tinry ko lang tong ganito. Kung ano yung performance niya. Kasi yung isa medyo mataas. Ewan ko lang kung bakit mataas. Parang parehas lang naman eh. Ayan o. Ganda naman siya. Inaantay na lang natin yung ano nito. Yung adapter dito. Ayan. Umorder na akong adapter eh. Nasa dalawang daan mahigit din yon. Dalawang piraso na yon. High and low. Murang-mura lang. Na-order ko sa Lazada. Ang bilis pa. <laughs> Kahapon ng hapon ko lang in-order. Dumating ngayong umaga. So yon. Mahigit limandaan lang. Kulang-kulang six hundred. O di, ang laki ng tipid. Okay. Ayun, mukhang matibay naman siya. Kaya sana magtagal. Malamang magtagal naman ito. Alagaan na lang. Huwag lang yung tambak-tambak. Yung isa ko kasi ganito na sa probinsya, iniwan ko na doon. Mataas ang bili ko noon eh. Dito lang pala yung mas mura. Pero try pa rin natin to. Ayos naman siya eh. Oh, ayan oh.
So yun na nga, no. Kaya ako bumili ng ganito para makatipid ako sa pagkarga ng freon ng kotse ko. Kasi mata- mahal din magpa ano eh, magpakarga ng freon sa mga aircon shop. eight hundred, yung iba isang libo. Kaya laki na natipid. May tangke na rin naman ako dyan, yung maliit na tangke na ano yun eh, dalawang kilo kalahati. Ayun. Binili ko rin yung tangke na yun, six hundred. So yun, nakakamura ako. It's six hundred plus ito five, one one plus ano, nasa one three lang. Kasama na yung ano, uh, adapter. So isa pang purpose ko nito, kaya bumili ako ng ganito para pang-refill din ng aircon sa ano, sa aircon ng bahay, yung mga window type. Yan, bibilhan, bibilhan ko na lang ng adapter dito pang ano, pang window type na aircon para makatipid ng husto. <laughs> Tapos uh, nagpaturo na rin naman ako ng kung paano mag ayos kalikot dun sa ano eh, uh, mga window type na aircon. Kaya D I Y na lang ang mangyayari dito. Ayan, bibilhan na lang ito ng adapter. Order muna. Unti-unti-unti muna ang ano, order kasi wala ano, hindi mabigla sa presyo. So yun. Antayin ko na lang, baka bukas darating na yung adapter dito sa pang kotse. Kasi in-order ko rin to ka, kagabi ko kasi in-order yun eh. Baka bukas. Kasi nakalagay naman dito bukas daw ang deliver eh. Kaya pag dumating yon, bibili na ako ng per kilo na ano, na freon, uh, refrigerant. Bibili ako ng isang kilo. Isang kilo niya, five hundred lang naman eh. Uh, kaya laki yung tipid. Kaysa magkarga ka sa aircon shop, eh, isang libo. Isang anuhan lang. Eh, ito, kahit araw-arawin mo to. So yun. Quality. Maganda naman siya. Kamukha lang mo nung binili ko nakaraan yan, mahigit isang libo. Kahawig lang sila. Kaya alagaan na lang yan sa linis. Huwag nang payaan para magtagal. So yun, maraming salamat. Ayan o, may bagong gauge na ulit ako. Kasi yung isang gauge ko nasa ano, probinsya. Iniwan ko doon sa ano, sa tatay ko. Saka yung tangke, iniwan ko na rin doon para hindi na rin sila magastusan pagka nagpa-refill sila ng aircon. So yun, right, maraming salamat. Bye!